Hello guys at mga katindera! At iyan na nga po, nililinis na ni Bossing ang kanyang biniling paa ng manok. At sa pagkakataon nga pong iyan, nilamas na po niya sa asin ang paa po ng manok para matanggal naman po yung pinakalansa niya. Bali guys, ganyan po ang aming ginagawang paglilinis sa paa ng manok. Nilalamas po muna sa asin. At yan nga po ang aking mga rikados na ilalagay sa ating paa ng manok. At sa pagkakataon nga pong eh, pinakuluan na namin ang paa ng manok. At iyan nga po, hiniwa ko na ang aking mga sibuyas, bawang, syempre ang luya at ang sili. Dahil nga po hinalbusan muna namin yung paa ng manok, kaya ayan ngayon po ay okay na. Amin na po siyang hinango.
Wow.
Inalis po namin yung pinagpakuluan at yan nga po tinitimplahan na uli ng panibago ng aking bossing. At sa pagkakataon nga pong iyan, nasa ilalim na po yung aking mga ginayat na sibuyas, bawang, luya at saka yung sili. At nilagyan na din po niya ng pampalasang sangkap. Katulad po ng suka, asin, betchin at paminta. Yan. So ayan, kumukulo na nga po yung aming uh, paa ng manok. Napakasarap po niyan guys at mga katindera. Kahit pulutan, pwedeng pwede na po iyan. Siya nga pala po guys at mga katindera, bali iyan po pala ang ginawa namin luto diyan ay amin pong pinaksiw.
Wow.
At fast forward, ayan na nga po, luto na yung ating paa ng manok guys. Kaya naman hindi na nakatiis si katindera at iyan na, nilapang na nga po niya yung kanyang nilutong paa ng manok. At syempre, thank you Lord sa blessing, first bite. Ang alam ko lang po talagang luto sa paa ng manok ay pwede daw pong itinola, iprito, adobo. Talagang iyan po ang kalimitang ginagawang luto sa paa ng manok, ang adobo. Pero sa pagkakataon pong iyan, ginawa po namin, sabi ko sa asawa ko, itry kaya nating ipaksiw. At kung ano naman pong luto sa paa ng baboy na yung paksiw, ganun din po ang ginawa namin pagluluto diyan. Kaya ayan guys, talaga naman pong napakasarap at syempre, malambot na po yung paa ng manok dahil nakailang pakulo na po tayo dyan. Kaya lang gusto talaga din ng aking anak na lalaki ay gawin daw pong yung, yung iboboneless po ba yan, yung parang ipiprito. Kaya lang ang nangyari nga po ay ginawa po namin pinaksiw, kaya wala na po siyang nagawa. Sabi ko next time na lang bumili uli and then gano'n na po ang gawin, ipiprito na po siya. Sa totoo lang po, bawal po sa akin talaga ang manok, gawa nga po nung aking mga allergy sa balat. Dahil nga po, paborito ko din naman yung paa ng manok, ay bahala na si Darna. Sabi nga nila kung anong bawal ay siyang masarap, ay di try na lang natin. Kaya guys at mga katindera, kung hindi pa po ninyo nasusubukan itong lutong itong paksiw sa paa ng manok, ay siya, inyo na pong itry. Kahit nga po ang mga alaga ko ay gusto ng pong tikman ang aking pinaksiw na paa ng manok. Akala ko nga po guys at mga katindera ay ako'y magpapapaklaang diyan, ay talagang hindi yata kakayanin. Parang gusto ko na ho diyang kumuha ng kaning bahaw.
At sabi ko, mas masarap nga talaga yata ang may kanin guys at mga katindera. At yan nga po, hinigop ko pa yung sabaw kasi talagang masarap. Kaya kung sawa ka na sa paa ng manok na ado, aadobohin mo, ay ganyan naman po ang inyong gawing luto. Siya, yan na nga po at hindi na nga po nakatiis si Katindera, ay digay kumuha na nga ho ng kanin. Ay talagang sabi ko, bahala na, ubos ang kanin na naman kako nito. Ay siya, paano guys at mga katindera, hanggang dito na lamang po ang aking mini vlog. Thank you sa inyong mga suporta. At kung ito naman po inyong nagustuhan ang aking vlog, ay inyo naman pong pakishare, comment at syempre huwag kalimutang i-follow ang aking profile account.